Tay, naniniwala po ba kayo kung gugu- paggugunaw ng mundo?
Sige, sabi mo na.
Oo, naniniwala ako ron.
Ano po gagawin niyo pag gugunaw ng mundo?
Eh, hanapin ko yung pinakamaraming pera kung saan guguho, kukunin ko lahat. Para pagbuo uli ng panibagong mundo, isa na ako sa milyonaryo.
Naniniwala po ba kayo sa araw ng paggunaw ng mundo?
Naniniwala tayo dyan, pero hindi natin alam kung kailan, di ba?
Oh. Eh, kuya, anong ano mo, huling gagawin mo bago, pag, kung alam mo, kunwari, bukas na magugunaw ang mundo, anong gagawin mo?
Wala na, kung bukas magugunaw ang mundo, huli na.
Ano?
Dahil hindi pa tayo
Anong pinaka, ay, yung bang kunwari, ano bang gagawin mo?
Kunwari lang, siyempre magbabago tayo, magano tayo ng mga, mga ginawa nating hindi tama, ituwid natin lahat na ano.
Yan, salamat kuya.
Naniniwala ka ba sa araw ng paghuhukom?
Para sa akin, hindi.
Bakit?
Kasi only God can say kung ano, kung guguho na yung mundo and no one can say, lalo na pag tao ka lang.
Thank you.
Naniniwala ka ba sa ano, end of the world?
Oo.
Anong huli mong gagawin bago mag-end of the world?
Marami, marami akong gusto gawin bago mag-end of the world. Gusto ko mag-skydiving, gusto kong gusto kong makita yung ano, yung yung world, yung world underwater. Tapos gusto kong magpakasal, syempre, gusto ko munang magkapamilya. Marami. Ang senseless! <laughs>
Kuya, naniniwala ka ba sa end of the world?
Oo.
Oh, anong huli mong gagawin bago mag-end ang world?
Siyempre, mag-spend ako ng time sa family ko. Tsaka magfe-Facebook.